Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hello guys! Magandang araw po sa inyo lahat guys. Andito po tayo sa Munting Electronic Shop ni Agoy Agoy Tech. Andito po tayo sa magulo niyang shop guys. Ito guys oh. Okay. Okay guys, shout out pala sa magti 10K na yung followers ko na po. Maraming po salamat sa inyo po. Maraming po salamat sa suporta niyo po. Okay. Meron po tayong nagawa kahapon guys. Isang CRT lang po ito guys. At saka isang maliit po na LED TV. Itong sira po, itong CRT guys ay sa power lang po ito guys. Hindi ko nang ginawa ng video kasi napaka simpleng sira lang po. Sa power na naglo-loose connection lang po. Okay. Tsaka yung isa ay backlight lang po. Eh, meron na po akong video sa backlight kung paano magpapalit. Okay guys. Ititesting po natin to ngayon kasi baka kukunin ito mamaya. Eh, parang sure na po tayo. Para magkakapera na po tayo guys. Okay guys. Testing po natin guys.
Pwede na!
Okay. Saksak po natin. Okay guys, power on po natin. Lalagyan po natin signal. Okay guys. Pera na to guys. Sana tutubusin to ngayon. Parang meron tayong pangbiling burger. Yes! Saka itong isa guys, patayin po natin ito. Yung i-testing po na natin yung isang nagawa po natin na nagpalit po tayo ng backlight. Testing po natin kung okay na po siya. Okay guys ha. Patayin po natin to. Okay. Testing po natin to guys. I-power on po natin. Lagyan po natin signal guys. TV Plus.
Mula sa GMA Integrated News.
Ayos guys.
Wow.
Sana itong araw na to matubos na to guys para magkaroon tayo ng pera. Okay guys.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!